Welcome back my YouTube channel, guys. Ito po ako sa Jeju Island. So papasyalan ko po ang mga view dito dito sa po, eh, ito po yung pinaka tourist spot namin ng Hail. Yan po. Uh, ito po ang pinapasyalan ng karamihan. Kasi nyo may mga lancha sa baba. Yan po yung mga sinasakyan ng mga ano. So dito po ako nagtatambay. Kaya ito, ito po yung aking pahingahan. Guys, ito yung kubo. Ayan. So, yan. Ito ilalim, dagat. Napakaganda. So, ito tayo guys. So, pupunta tayo dun sa wala para makita niyo yung mga view rito. Ayan, napakaganda. So, yan. Nandito ako sa taas. Tapos doon naman ako kanina nanggaling sa may dulo. Yan. Ito yung uh, Seso Cafe. Yan. So, dito tayo sa taas. Yan. So, yan. Bumaba na yung mga tao. Yan. Doon. Doon din ako nakapunta doon. So, so, ano, view dito tayo sa taas. Uh, tayo guys. So, ito tayo sa kabila. So, yan. Dito ako sa taas. Let's go. Tunawin natin dito sa taas ang karagatan.
Guys, taas, kita ang dagat dito. Yan. So, tayo sa kabila para kita natin. Ah, tayo. Pasyal tayo. Pero medyo may init. Labas ang araw, sikat ng araw, pero medyo malamig. Yan. Ito na ako sa ano. Titignan ko ron kung may mga isda. Mamimingwit ako pag meron. So guys, kita pa rin dito. Yan. Ang dagat. So, lakad tayo. So, no, lakad tayo. Lakad tayo. Guys, ito yung lugar ng Hayo, talagang province sa province ba. So yan, mainit to. Pero pag humangin, napakalamig pa rin. Kaya kailangan magbabaon ka ng jacket. Yan. Yan guys. Wala naglalakad. Ako lang. May sasakyan. Wala sasakyan. So, lakad-lakad lang tayo.
Hello. Hello kayo dyan, mga tropa, mga idol. Di na naman akong nag-video para may upload ko po sa aking YouTube channel. So, ito po eh, tayo uh, my time video. Lakad lang po tayo. So, exercise na rin po yan sa katawan. Medyo mainit konti. Yan. Dito, may madadaanan tayo. Ayan. Tayo guys. So, bundok ulit. Ayan. Ayan guys. Um, Yan guys. Ay, paganda ng tanawin. Kitang kita rito sa taas. Yun. Ay, yung mga bangka, mga ferry boat sa baba. Guys, ito naman ay mga, yung mga subdivision naman dito. Ayan guys. So, so yun guys, kahit province, makikita mo ang kagandahan ng view sa Pumukpuro. Yan na po yung pinaka-street tawag dito. So yan, lakad lang po tayo. So ganda rito, ma-happy tayo. Yan. So pupunta ako sa kung saan may namimingwit. Tayo.
So guys, okay. <laughs> Ito may daanan dito. Pababa siguro yan dun sa mga namimingwit. So yun, may maraming ano, mamangka. Marami silang nahuli ah. Hmm. Daming huli. Swerte. Hmm. Yung isda ko. Tayo punta sa kabila. Tayo sa isang resort. Hey guys, uh, bye bye. Thank you for watching.